Okay, magandang araw po sa inyo mga ka-hunters. Muli may pag-uusapan tayo. Ito pong mga bariyang ito. Ayan, BSP series po lahat yan. At saka isa pong yan, Jose Rizal. Ito po yung bagong lipunan ba to? Ayan. Okay. O ayan po yung pag-uusapan natin mga ka-hunters. At manood po kayo nang sa ganun magkaroon po kayo ng idea sa halaga ng bariyang ito. Okay po, marami pong salamat. O ayan, nagbabalik na po mga ka-hunters. Bago po ang lahat, muli ako nagpapasalamat sa Panginoon sa patuloy niyang pag-iingat sa akin, sa aking pamilya. At nagpapasalamat din po ako sa Panginoon dahil iniingatan po kayo mga ka-hunters at ang inyong buong pamilya. So, apat lang naman po itong bariyang ito. At silipin po natin kung may mga error nga ba. Okay? Yan, simulan po natin dito sa piso. Yan, marahil nakikita nyo po yan. Reverse po na yan. Ito po ay nakuha ko sa sirkulasyon. Okay po. Nakuha ko po yan sa sirkulasyon. Yan o. Ito po ay may taong 2015. At tingnan nyo po yung reverse. Makintab na hindi mo maintindihan kung anong gumasgas dito. No? Nagandahan lang po ako dahil itinabi ko at maayos din naman po yung kondisyon niya. Ayan. Kung magtatabi nga po pala kayo mga ka-hunters ng barya, yun, ayusin nyo po, siguraduhin nyo pong maganda yung kondisyon. Nang sa ganun ay hindi po masayang yung ating iingat. Okay. Ito po ay may 2008, yan, 10 piso BSP series. Ito po ay walang error dahil nga po sa Kuwan po atong tawag dito. Kay Numista, tingnan po natin ito ha. 2008, 10 piso. Tingnan po natin yung talaan nila. Ayan po yung talaan ni Numista. Ayan. Pantay-pantay lang. Pantay-pantay. Ayan, meron po silang talaan sa 2008 na 10 piso po. Ito nga po yun, 2008. Ayan, ang talaan nila. Reverse 2. Ay, mali. Bakit napindot? Ayan. Okay. Balik tayo. 5, 6, 7, 8. Ayan po ang talaan nila kay 1, 2, 3. Ayan. Ayan po ang talaan nila, mga ka-hunters, sa 2008 na 10 piso po. Kaya pag ako nakakita po ng 2008 na 10 piso, itinatabi ko po yan. Wag lang po yung sirang-sira. Ayan. Ayan po. Ang 2008 po, reverse 1. Ayan. Ito po yung reverse 1 niya. Ay may frequency na 6%. Ayan. Ang very fine po niya ay 29 at ang circulated po ay yan, 55 pesos. So, ayan. Ano ba yan? Nalaglag pa. So, nasaan na ba? Ayan. So, ang mahirap pong makita dito ay yung reverse 3 at saka reverse 2. Reverse 2A, reverse 3A at saka reverse 2A yan. Yan. Reverse 2A po ay nasa 0.9% at saka yung reverse 3A ay nasa 6.6% frequency. Kaya mahirap po makakita ng 2008 na reverse 2 at saka reverse 3. Yan, kaya nga po kung makakita kayo, ayan, itabi-tabi nyo na po yan mga ka-hunters. Ayan. Dito naman po tayo kay, dito ba ito? Juan Luna pala, commemorative. Hirap talaga ng ulyanin, no? Kakalimutan ko kaagad si Juan Luna. Ayan po. Ito po yung mga ka-hunters, ah. Yung ganyan pong kondisyon na hindi po siya masyadong Sirang-sira. Kahit na po siya medyo maitim, basta't nasa maayos po yung condition nyo pag ginamitan nyo po ng magnifying glass. Yan, kunyari ganito, sinilip nyo ganyan at walang gaanong damage po. Itabi nyo po dahil ito po yan yung pisngi. Merong nagkaroon ng break. Yan o. Die break po sa pisngi. Yan lang eh. O, ayan po. At saka, okay, bago tayo magpatuloy mga ka-hunters, yung mga nais po yung mga nais na magbenta ng mga barya nila. Ayan po sa screen po, Coin Traders for Buyer and Seller. Pwede po kayong mag-post dyan. Diyan po kasi ay mga nakalink sa iba't ibang Facebook page. Coin Traders for Buyer and Seller. I-search nyo lang po, i-type nyo tapos search. Punta kayo, mag-post po kayo dyan. Okay, maraming maraming salamat mga ka-hunters. At bago tayo dun sa huling-huli, oh, ito na, sige, isingit na natin to. Ayan. Ito po yung sinasabi ko sa inyong condition. Kung makakakita tayo ng mga kondisyon ganito, ayan, may luster po. Oh. Bagamat hindi siya talaga makintab na makintab. May luster po siya. Kahit wala pong error yan. Itabi po natin. Ingatan po natin. Ayan. Yan, ganyan po yung mga itabi natin mga ka-hunters. At yung ipapakita ko rin po sa inyo, ganyan po, may luster po. Or nasa condition po siya ng uncirculated na nagkakahalaga ng malaki talaga, as in malaking halaga. So, ito. Ayan, pag-usapan na po natin itong 10 piso na ito. Ito 10 piso tuloy, bakit napunta ako sa 10 piso? Sa piso po pala. Ayan, piso, Jose Rizal. Ito po yung malaking Rizal. Ang copper nickel po ang condition nito. Ayan po yung reverse niya. May mga kwan po nito, may mga proof po nito ha, mga ka-hunters. Baka makasumpong kayo ng may proof nito. May mga mint mark po yan banda dito. Franklin Mint FM. May makikita po kayong FM dito. Yung iba po. Okay. Ayan, yung 10 piso na ganito na may condition po mga ka-hunters ha. May condition na Ayan, baba ko muna. Dito natin yan. May kondisyong, ayan. Ayan o, nakikita nyo po mga ka-hunters ah. Uncirculated, yan o. Ito po yung mga luster niyan. Yan, yung mga pampuputi na yan. Kagaya ng 10 piso kanina, pinakita ko na may taong 2002. Yan, same. At ito pa po ah, yung reverse niyan, tingnan nyo po. Yan o. May error pa. Lamination yata to. Lamination error po yung pagkaka... Tapos tingnan po natin kung anong nilagay niya. Ayan. Brilliant uncirculated pala to. 1972 Philippine peso. Strike through error. Ito po yung sinasabi niya. Strike through error. Yan po. Yan. Ito po yung siya po yung seller po. Ginga Ninja X3. Yan, 100% positive feedback. Ayan. At alam niyo po ba kung magkano binebenta? Magkano niya ibinebenta? Ayan. Okay, $395 equivalent to 22,466. Ayan. May shipping na 1998. Kaya mga ka-hunters, ha, hindi lang po tayo dapat tawag dito, nagre-rely sa mga local Facebook page para magbenta. Kung ganito po ang barya nating hawak at nais nating maibenta sa magandang halaga, pwede po tayong tawag dito, mag-fill up po. Gumawa po tayo ng account kay eBay, Lazada, sa mga Shopee, meron din yata, Carousel. Ayan, ang sa ganun, yung hawak-hawak po nating pera ay mapresyohan po natin na maganda. Kung may kung naman po, kung may mga kaibigan naman po may account, basta honest po yung mga kaibigan nyo at hindi kayo lulukuhin, ayan, pwede po nating ipabenta sa kanila. Picture lang naman po yung ibibigay natin sa kanila. At saka, siyempre, pag kukuhanin yung item, pwede naman kayong kontakin para dalhin yung item at ibigay doon sa bumibili. Pwede rin naman pong magkontakan kayo and mag-meet po sa isang lugar. Ayan, kung basta interested po ang buyer, makikipag-usap po at makikipagkita sa inyo yan. Ayan po, brilliant uncirculated piso na Jose Rizal. Ito po yung ating bagong lipunan nga po ito eh. Yan.
May condition na brilliant, uncirculated po. At saka may kasama pang error. Yan dito. Binebenta niya sa halagang 22,400. Halos 2,500 na to. 22,500. Galing po, no? Okay, yan, ganyan na lang po mga ka-hunters at maraming maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood. God bless you po. Ingatan nawa kayo ng Panginoon. Bye-bye po. Happy hunting.